So subukan ulit natin ng piso guys. Hello guys, magandang araw sa ating lahat. So ito guys, share ko lang guys kung paano ako nag-wiring ng carwash vendo. Saka ito yung mga gamit ko guys. May 12 volts na power adapter. So centralized pang piso wifi ito guys. Tapos dual timer, multi coin slot. Tapos yung relay na gamit ko is SR40DA. So ito yung gamit ko na relay. Tapos ito yung output niya. So ito yung wiring ko guys. Supply ng timer papunta dito sa 12 volts na PSU. So itong dalawa guys, ito yung 12 volts, saka ito yung N na 220 volts. So ito yung power ng timer papunta do sa ito sa 12 volts. Tapos yung relay naman, relay ng board, timer, yung itim is papunta dito sa positive ng 12 volts. Itong itim ng relay, ito siya. Papunta siya dito sa positive ng 12 volts. Tapos yung brown papunta naman dito sa solid state relay na positive. Ayan guys, may sign na yan na plus. So yung brown ng relay ng timer papunta dito sa positive ng SSD, SSR. Tapos ito yung sa multi. Tapos yung negative naman ng SSR, ito yung negative niya, papunta dito sa negative din ng 12 volts. Yan, so ang nakakonect sa negative dito at saka itong sa power, itong sa SSR at saka itong sa power, yung dito sa negative. Yung sa positive naman ng 12 volts, ang nakakonect dito is itong sa power at saka itong sa relay. Yan. Yung green, wala, pinutol ko na.
Guys. So yung dito naman, ito yung 220. So ito guys, so papunta siya dito. Saksakan. Yan. Dito. Tapos dalawa to. Yung isa papunta naman dito. Galing dito saksakan, papunta siya dito. So itong isa naman, papunta siya dito. So dito lang, dito, papunta dito. So ito yung output ng ano, bindo natin, carwash vendo. Dito natin isasaksak yung power spray. Power spray, oh. Tsaka itong power naman, ang input naman ng 12 volts ko is dito ako kumuha sa dito na. So dito ko na siya kinunik. Punta siya dito para pagsaksak, ilaw na siya agad, may ano, bibigyan na siya agad ng kuryente. Yan, so ayan din. No, series ko lang dyan. So yan guys, madali lang guys. So ito papunta dito sa saksakan. Ito. Tapos yung isa papunta naman to sa output, sa out. Tapos itong isa naman papunta siya dito. So yung 220, ito yung 220 ito at saka itong isa. Dito isa at saka isa dito. Tapos ito din 220 din to, pero galing siya sa relay papunta dito. So yun ang diagram guys. Basta ito lang guys, oh. Itong power ng timer, dito lang kayo kukuha. Ayan. Positive to, tapos negative tong isa. Positive tapos negative. So ito positive, negative. Tapos yung itim papunta dito sa positive, yung 12 volts. Tapos yung brown, papunta naman dito sa positive ng relay SSR. Yung itim dito sa positive ng 12 volts, tapos yung brown sa positive ng relay. Tapos itong sa negative ng relay, dito din sa negative ng 12 volts. Yan guys. Yan ang wiring guys. So subukan natin guys. So ayan guys, testing muna natin guys. So ito yung electric fan lang ang ano guys. Wala kasi akong power spray. So ito na lang yung ititest, igawin natin. Kumbaga ito yung power spray.
So yan guys, nakasaksak na siya sa out ng ating vendo. So try natin maghulog ng piso. Tapos ito naka-on na din siya guys. Yan, naka-on na. So ito yung time guys ah. 0-0 lang siya. Tapos ito yung fan. So ito muna ang gagawin natin sample. So ito guys, hulog tayo ng piso. So pag hulog ng piso, andar yung fan. Ayan guys, andar na. So ito lang guys, ito lang yung wiring ng carwash. Kunwari ito yung power spray. So ganitong wiring lang. <coughs> Ito lahat guys, sa Shopee ko lang ito nabili lahat. So SSR 40DA, tapos na 12 volts na ano, centralized PSU, dual timer, coin slot, saka itong one gang, saka itong wire numero 12 ito para ano, hindi init. So ito lang guys, tapos box, ayun, may ano ka na, may pagpawis ka na. Dapat tingnan nyo guys, malapit na, pag nawala yung time, papatay yung ano. Oh, yan guys, wala nang time, so patay na yung ano, fan. So subukan ulit natin ng piso guys. So 59 seconds pa, 1 minute pa siya guys. Kasi default pa lang to, hindi pa ako nag-adjust dito. Itong wiring ko guys, pang carwash to, pero ano, gagamitin ko ito sa aircon, yung aircon ng eskwelahan, yung school. Nag-order kasi sa akin ito yung school, tapos ang isasaksak nila dito daw is aircon. Para yung mga estudyante, hulog na lang ng coins para magkagamit sila ng aircon. So medyo tipid. Bawi sa kuryente.
Guys. So ayan guys. So ito lang guys, wiring natin. Madali lang yan. So itong power ng timer, ito yung power ay positive negative. Dito lang sa positive at negative din ng 12 volts. Tapos ito yung itim, papunta dito sa positive din 12 volts. Yung itim ng sa timer to guys, yung itim punta sa 12 volts. Positive na 12 volts. Tapos yung brown dito din sa positive ng relay. Yan yung brown, positive na relay. Tapos ito sa ano to, sa coin slot na to. Tapos ito namang negative ng relay, papunta din dito sa negative ng 12 volts. So ito guys, negative ng relay dito sa negative ng 12 volts. Negative ng power ng timer, negative din ng 12 volts. Tapos ito, punta siya dito sa out, itong saksakan ng power spray or aircon. Ito, pumunta siya dito guys. Ito. Tapos itong isa, dito siya, papunta siya dito sa live saksakan. Itong isa. Tapos yung isa naman dito is papunta naman dito. So ito galing to sa relay, tapos ito sa dito galing sa saksakan. Tapos itong in na 220 ng PSU natin is dito. Dito ko na lang i-connect papunta din dito. Yan guys. So yan lang yung wiring ng carwash natin guys. So madali lang siya. Madali lang subukan. Basta sundan lang yung wiring ko. Goods na yan. Sa hindi pa nakasubscribe yan guys, pa-subscribe naman. Pa-like na rin and share. Kung nakakatulong to sa iyo, pa-like and share naman guys. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.